Isang panawagan sa pagbabago. Roma 12:2, huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito. Mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang maunawaan ninyo ang kalooban ng Diyos, kung ano ang mabuti, kalugod-lugod at ganap na kalooban niya. Ang talatang ito ay may malalim na implikasyon sa konteksto ng politikang Pilipino. Sa isang bansa na kinakaharap ang mga isyu ng korupsyon, kawalan ng hustisya at pagmamalabis, ang panawagan sa pagbabago ay higit na kailangan. Ang huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito sa kontekstong ito ay tumutukoy sa pagtanggi sa mga nakasanayang sistema ng politika na puno ng katiwalian at panlilinlang. Ito rin ang pagtanggi sa paggamit ng pera at kapangyarihan upang manipulahin ang sistema at ang mga tao. Ang pag-aayon sa takbo ng mundong ito ay ang pagiging komportable sa kasalukuyang estado ng mga bagay-bagay, ang pagsasawalang bahala sa mga isyu ng kawalan ng hustisya at ang pagpapabaya sa responsibilidad ng isang mamamayan. Anda, mag-ibalo kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip ay isang panawagan sa pagbabago ng ating pananaw at pag-uugali sa politika. Kailangan natin ng isang malalim na pag-unawa sa mga isyu na kinakaharap ng bansa, hindi lamang sa ibabaw, kundi pati na rin sa pinagmulan ng mga problema. Kailangan nating palitan ang ating pagtuon sa pansariling interes at pag-iimpok ng kayamanan tungo sa paglilingkod sa bayan at pagtataguyod ng karaniwang kabutihan. That is names na di pag-iisip at pagsusuri ng impormasyon, hindi lamang ang pagsunod sa mga balita at opinyon ng iba. Ang maunawaan ninyo ang kalooban ng Diyos, kung ano ang mabuti, kalugod-lugod at ganap na kalooban niya, ay isang panawagan sa moral na pamumuno at pagkilos. Ano ang mabuti para sa bayan? Ano ang makakatulong sa pag-unlad ng bansa at sa pag-angat ng buhay ng mga mamamayan? Ang pagsunod sa kalooban ng Diyos ay ang pagpili ng integridad, hustisya, at pagmamahal sa bayan higit sa anumang pansariling interes. Ito ay ang pagtataguyod ng mga patakaran o programa na magbibigay ng katarungan at pagkakapantay-pantay para sa lahat, hindi lamang para sa iilan. Ito ay isang hamon sa mga Pilipino na maging aktibong mamamayan at magkaroon ng isang malinis at responsableng politika. Ito ay isang panawagan sa pagbabago, hindi lamang sa ating sistema ng pamahalaan, kundi pati na rin sa ating mga puso at isipan. Kailangan natin ng isang pagbabago na nagmumula sa loob, isang pagbabago na nagsisimula sa ating pag-iisip at sa ating pagkilos. Ito ang tanging paraan upang makamit ang isang bansang makatarungan, mapayapa at umuunlad. Ama naming nasa langit, tulungan mo po kaming huwag makiayon sa takbo ng mundong ito. Baguhin mo po ang aming mga isipan upang maunawaan namin ang iyong kalooban, ang mabuti, ang kalugod-lugod at ang ganap Gabayan mo po kami sa aming mga desisyon at gawain upang maging instrumento kami ng iyong pagpapala sa mundo. Sa pangalan ni Jesus, Amen.